Kung kayo po ay naghahanap ng lugar kung saan po kayo ay makapagre-relax o makapagre-recharge sa oras ng inyong mga break time, may lugar po kami para sa inyo na makikita nyo sa lungsod ng Malolos. Dekalidad na kape at iba pang mga nakakatakam na dishes na magbibigay sigla sa inyong merienda ang naghihintay sa inyo dito sa Trey Specialty Coffee. Kaya mga Bulakenyo, tara na at magkape! Magkape na tayo! Dito lang po sa Galing, Bulacan.
Trey Specialty Coffee. Quality, Consistency, Sustainability. Isa ka bang coffee lover at hanap mo ay isang quality coffee? Tara, kape tayo at Trey Specialty Coffee. Breakfast Latte, Signature Spanish Latte, Malolos Latte, Strawberries and Cream Frap. Para sa kanilang own version tapa, tikman ang isa sa kanilang best seller, ang Sirloin Supreme at ang Mushroom Bacon Alfredo. Ilan lamang ang mga yan sa maaari ninyong masubukan sa Trey Specialty Coffee.
Yung Trey kasi, uh, is, ang meaning niya is uh, three. Kung bakit three, yun kasi yung core values namin na quality, consistency, and sustainability.
Mula sa isang small pop-up stand, sinikap niyang magkaroon ng sariling physical store.
Gusto kong itaas yung quality ng products ko. And hindi ko siya magawa dun sa night market since limited yung budget. After a year, nagplan ako na magtayo ng physical store. Then, ito na yun, yung Trey Specialty Coffee.
Hindi lamang kape ang pwedeng dayuhin sa Trey Specialty Coffee dahil mabubusog din ang iyong mga mata sa mga nagagandahang paintings at artworks na ibinebenta ng coffee shop bilang suporta sa mga local artists. At kung ikaw ay into sports tulad ng cycling, ito ang perfect place for you dahil ang Trey Specialty Coffee ay bike-friendly place na nag-o-offer ng mga bicycle goodies para sa mga customers na nahihilig sa cycling sports. Bamboo straw din ang kanilang ginagamit bilang parte ng kanilang core values, ang pagiging sustainable.
Siyempre, kailangan may care tayo sa environment. So, yun yung gusto naming uh, ma-promote yung pagiging sustainable.
Perfect place din ito for studying, working, even coffee dates.
Madalas po akong nagsistay dito sa Trey dahil ito na din po yung nagiging tambayan namin kapag katapos ng klase or kapag may free time.
Pero ang binabalikan ko talaga dito yung ganitong klase ng kape. Punta kayo dito sa Trey pagka trip nyo mag-try ng mga specialty coffee beans na wala sa iba.
Tara!
Sa specialty coffee kasi, uh, nagpo-focus kami talaga dun sa quality ng beans. So, kaya, kaya siya tinawag na specialty coffee is yung beans na gamit namin. Sa mga beans na to is uh, single origin, meaning nasa isang farm lang siya hinarvest, hindi siya consolidated from uh, one region. So, ang goal kasi is uh, to serve ng quality cup na consistent, hindi yung ngayon masarap, sa susunod hindi. So, we are located at P N R Street, Catmon, Malolos, Bulacan. Ini-invite ko po kayo na mag-visit dito sa shop namin, Trey Specialty Coffee. You can reach us in our Facebook page, in Instagram, Trey Specialty Coffee. Our email is trace dot specialty coffee at gmail dot com.
Sa mabilis na daloy ng buhay, take a little coffee break at Trey Specialty Coffee.